Maayong hapon Luzon, Visayas ug Mindanao ug maayong hapon sa inyo ang tanan mga boss. Ah, maghatag na pud pahabol karon sa five P M draw, gipangdigasan nga tuang mga kombinasyon. Kining three five six mga boss, delete ni ato ning aging adlaw gisigian nato naghatag mga boss no. Ang three five six kung naka subaybay mo sa atuang gina-upload na video, kining three five six sigian nato naghatag mga boss no. Atong mga ning aging adlaw, delayed ang three five six na kombinasyon nato mga boss. Okay, gislayran ta mga boss ang ato ang kombinasyon karong adlaw ha, kay two five six. two five six and then five, uh, three five eight. Mayroon din tayo no? three five eight and then mayroon din tayo seven, uh, three six, di ba? Okay, gipang-slider na to ang kombinasyon karong adlaw mga boss. Ah, pero pasok ang ato ang last to mga boss, mga boss ha. Target ang atong pair na target atong pairing mga boss ha na fifty-six, okay? Ang fifty-six na pairing nato mga boss. Okay, kung kinsay nakapamaris ani eksakto, congratulations sa inyo mga boss ha. Target ato ang, ah, pairing na, ah, ito fifty-six mga boss ha. Target na siya no mga boss. Sa mga nakapamaris lang ana, congratulations sa inyo mga boss ha. Kung nakapamaris ba ana sa fifty-six, ah, nasayop atong pamaris mga boss kay atong gipamaris dira kay two. Okay? Pero kung nakapamaris mo eksakto, ah, congratulations sa inyo mga boss ha. Ang ato ang guide pattern karon mga boss ni Salerno, nisulod ang gate two sa ato ang, ah, guide pattern, okay? Ah, ingon ko sa inyo ganina mga boss na pag gate two o gate three mo sa ato ang pattern, pwede gid mo mag gate two, gate three, pero karong, ah, two P M result ni gate two ato ang pattern guide. Okay mga boss? Okay mga boss, padayon ta sa five P M draw, pahabol ta one combination rani sa mga ganahan mo sabay mga boss ha. Sabay lang mo sa tuang one combination karon na ihatag sa five P M draw. Okay, sa mga ganahan lang mo sabay mga boss ha. Mag-start na ta mga boss. O before ta mag-start mga boss, tagayin ko inyong like and then subscribe sa mga wala pa ka-subscribe o sa mga nakasubscribe na, and then sa mga patuloy na sumusuporta sa ating YouTube channel BOSSREN three D Vlog. Maraming maraming salamat po sa inyo mga boss ha. Thank you, thank you so much po talaga sa inyo sa mga patuloy niyo pong pagsuporta sa ating YouTube channel na BOSSREN three D Vlog. Okay? Ato pahabol mga boss, di natin langanon. Mo rin nato pahabol karong, ah, five P M draw. Sabay lang sa mga ganahan mo sabay mga boss ha. six four three. six four three atong pahabol sa five P M draw mga boss. Respetari lang ninyo ang six, six four three mga boss ha sa five P M draw. Okay, ang shadow na aning mga boss. Og tuwaron gani siya mga boss ha. Ah, tagaan ta mo depensa ani ha. Ang iyang defense mga boss ha. Okay. Okay, ang depensa niya mga boss. Asa man ni? Okay mga boss, mo niyang depensa ha. Tagaan ta mo depensaan mga boss ha.
Uh, ang depensa niya mga boss kay six, uh, nine three four. nine three four ang depensa mga boss ha. Pero ato ni shadow mga boss, ang shadow ano niya kay one nine eight. Okay, pag target o rumble mo ani mga boss, ha? Okay, mga rin nato pahabol sa five P M mga five P M draws mga boss. Good luck o God bless sa inyong tanan, no? O ginaot na makadaog mo karong adlaw sa ato ang pahabol. Thank you so much mga boss. Okay, good luck, goodbye.